Noong ikalabing tatlong siglo, isang pambihirang lakas militar ang lumitaw sa gitnang Asya at nagbigay daan sa unang pangyayari sa kasaysayan na maituturing na isang pandaigdigang digmaan. Mula sa isang dulo ng Euro-Asyatikong kalupaan hanggang sa kabila, biglang sumabog ang bagsik ng mga Mongol sa mga walang kamalay-malay na lipunan. Marami sa mga bansang ito ay hindi man lang kilala kung sino ang mga mananakop na ito. Mula Poland hanggang Japan, ganun kalawak ang naging pananakop ng Imperyong Mongol. Isang puwersang nakipagdigma sa magkabilang panig ng mundo. Ang kasaysayan ng mga hukbong Mongol ay isang talaan ng mga kahangahangang nagawa. Walang ibang hukbo sa kasaysayan ang nanalo ng napakaraming labanan o nakasakop ng napakalawak na teritoryo. Walang ibang hukbo ang nagdulot ng matinding takot at pagkamuhi dahil sa dami ng napaslang nilang mga tao. Ang lakas militar ni Napoleon at Hitler ay hindi umubra sa Russian Winter. Ang mga Mongols lang ang nakapagmarcha sa Russia ng taglamig at nakaligtas at nagkaroon pa ng mga tagumpay. Ito ang mga nagawa na nagbigay sa mga Mongol ng paghanga at pagkamuhi mula nang lumitaw sila sa pandaigdigang entablado noong twelve oh six nang si Genghis Khan sa ilalim ng utos at patnubay ng langit ay nagsimulang sakupin ang mundo. Ito ay isang mundong mas malawak kaysa sa nasakop ng dakilang si Alexander na ayon sa kwento ay lumuha dahil wala na siyang mundong masakop. Sa pagtatapos ng ikalabing tatlong siglo, ang mga hukbong Mongol ay lumaban na sa mga bansang kasing layo ng Poland, Japan, Hungary, Russia, Palestine, Persia, India, Burma, Vietnam at pati Indonesia. Ang mga Teutonic Knights ng Germany at mga samurai ng Japan, habang ignorante sa pag-iral ng isa't isa, ay lumaban pala sa iisang kaaway. Nagsimula ang kwento ng mga hukbong Mongol kay Genghis Khan na ipinanganak noong bandang eleven sixty-seven sa mabangis na kapatagan ng Mongolia, kung saan siyam na buwan ng taon ay taglamig at ang malalakas na hangin ay halos magpatalsik sa tao mula sa kanyang kabayo. Bago lumitaw si Genghis Khan, ang mga Mongols ay walang pinuno o hari. Ang bawat tribo o pangkat ng dalawa ay namumuhay ng magkahiwalay. Wala silang pagkakaisa at madalas naglalaban-laban. Marami sa kanila ang itinuturing na ang pagnanakaw, karahasan at mga immoral na gawain ay mga tanda ng pagiging tunay na lalaki. Ang kanilang kasuotan ay gawa sa balat ng mga hayop at ang kanilang alak ay gatas mula sa kabayo.
Ang batang magiging dakilang Khan ay anak ng isang mandirigmang nagngangalang Yesugei na nakahuli ng isang kaaway na tinatawag na Temujin. At sa kaugalian ng panahong iyon ay ipinangalan ng kanyang bagong silang na anak sa pangalan ng kaaway. Nang siyam na taong gulang si Temujin, si Yesugei ay nilason ng mga karibal at dahil ang mga Mongol ay hindi magpapasailalim sa pamumuno ng isang bata, si Temujin kasama ang kanyang ina at pamilya ay ipinatapon mula sa tribo. Ang batang ito ngayon ay isang takas at nakaranas ng maraming kapanapanabik na pakikipagsapalaran na nagpakita ng kanyang potensyal sa militar. Matapos ang isang makulay at puno ng pagsubok na kabataan, nagtuon si Temujin sa isang layunin, ang talunin ng kanyang mga kaaway at pag-isahin ang mga tribo ng Mongol sa ilalim ng kanyang pamumuno. Noong twelve oh six, matapos ang mahigit dalawang dekadang pakikipagdigma, matagumpay na napag-isa ni Temujin ang lahat ng tribo ng Mongolia. Sa isang malaking pagtitipon sa Ilog Onon, siya ay formal na ipinroklama bilang Genghis Khan na nangangahulugang pangkalahatang pinuno. Mula sa panahong ito, nagsimula ang mga pananakop ng mga Mongol. Noong tinanggap ni Temujin ang titulong Genghis Khan noong twelve oh six, nagbago ang kanyang estratehikong mga pangangailangan. Mula sa pag-iisa ng mga tribong nomadiko patungo sa pagpapakita ng kanyang kapangyarihan laban sa mga sibilisasyon sa kanilang paligid. Ang una sa mga target ay nasa malapit lamang, ang China, na noon ay nahahati sa iba't ibang kaharian. Dahil sa kanilang kawalan ng tiwala sa isa't isa, ang posibilidad na sila ay masakop ay naging mas madali. Sa simula ng ikalabing tatlong siglo, ang dalawang pinakamalakas na kapangyarihan sa China ay ang magkaribal ng mga dinastiya, ang Jin at Song. Ngunit sa hilagang kanluran ng China, may isa pang estado, ang Xixia, na pinamumunuan ng mga Tangut. Napagtanto ni Genghis Khan na dapat niya munang talunin ang Xixia bago ang Jin, sapagkat maaari nilang atakihin ang kanyang hukbo mula sa gilid kapag siya ay sumalakay sa Jin. Matapos ang ilang maliliit na pagsalakay noong twelve oh five at twelve oh six, inilunsad ni Genghis Khan ang isang malaking kampanya noong twelve oh nine na may layuning ganap na wasakin ang Xixia. Nagsimula ang operasyon sa isang anim na raan at limampung milyang martsa kung saan ang dalawang daang milya rito ay pagtawid sa mabagsik na disyerto ng Gobi. Matagumpay na sinalakay ng hukbong Mongol ang kuta ng Woluhai sa Xixia. Ngunit upang marating ang kabisera ng Yinchuan, kinailangan nilang dumaan sa mataas na kabundukan. Sa bahaging ito, lumaban ang Xixia at nagkaroon ng sagupaan na nauwi sa tablang resulta. Nang dumating ang karagdagang puwersa ng Tangut, ginamit ng Mongol ang kanilang tanyag na peking pag-atras, isang taktikang naging espesyalidad nila.
Naloko nila ang mga Xixia upang tugisin sila at lumabas mula sa kanilang kampo at nangyari ang isang matinding labanan. Dito nahuli ang pinuno ng Xixia na si Wei Ming. Hanggang sa puntong ito, ang tradisyonal na taktika ng mga Mongol gamit ang kanilang mabilis na pagsalakay gamit ang mga kabayo at mga biglaang pag-atake sa mga kuta ay sapat na para sila ay magtagumpay. Ngunit ang kabisera ng Xixia na Yinchuan ay handa para sa isang matagalang pagkubkob. Napahinto ang tila walang pigil na pagsalakay ng mga Mongol nang matagpuan nila ang matitibay na pader ng lungsod at ang komplikadong sistema ng mga kanal na dinadaluyan ng tubig mula sa Ilog Yellow. Sa kauna-unahang pagkakataon, kinailangan ng Mongol na harapin ang hamon ng isang matagal na pagkubkob laban sa isang matibay na lungsod. Ang kanilang tugon sa hamon ay positibo at sa Yinchuan makikita natin ang isang maagang halimbawa ng pambihirang kakayahan ng mga Mongol kung bakit sila naging matagumpay sa kanilang mga naging kampanya. Ang kanilang kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon. Napansin ni Genghis Khan na lumaki ang tubig sa Ilog Yellow dahil sa mga pag-ulan, kaya iniutos niyang magtayo ng isang napakalaking dike upang bahain ang lungsod. Unti-unting nagsimulang lumubog ang Yinchuan. Ngunit sa kasamaang palad para sa mga Mongol, nung malapit nang bumagsak ang pader ng lungsod, bigla namang bumigay ang dike na kanilang ginawa. Hindi tiyak kung sinadya ito ng Xixia, ngunit nagdulot ito ng malawakang pagbaha sa kampo ng mga Mongol. Ngunit sa kabila nito, napatunayan na ng mga Mongol ang kanilang lakas militar, kaya't napilitang sumuko ang pinuno ng Xixia kay Genghis Khan. Matapos ipresenta ang isang marangyang tributo bilang tanda ng pagsuko, umatras na rin si Genghis Khan dahil kontento na ito sa kanyang unang matagumpay na kampanya.